Mga katambay, so habang tatambay kayo sa video ko, man mamingwit tayo. Kasama ko si Dudong. <laughs> So try natin. Ang pain ko pala ay tinapay. Ano? Yan. Tinapay ang aking pain. Tingnan ko kung may mahuli tayo. Okay, hagis na natin. So yun na.
Tabi akong bilhon to.
Pag, kaya man, kaya man, kaya man. Pag, kaya man. Natin kung may kakagat.
Ha? Ba din ako to?
Ayun mga katam, yun mga katambay. thirty minutes na ako nandito, wala pa rin ako nahuli. <laughs> Ang malas talaga natin. Hindi effective yung pain na tinapay. <laughs> Siguro kasi may amag na kaya kaya nilang kainin. Ay nako. Susunod, try naman natin ang ano, ano kaya maganda, mais. Try ko na magpain ng mais susunod kung may kakain. So yun na lang muna mga katambay. Salamat sa pagtambay nyo at wala talaga tayong mahuli. Ay nako. Uwi na ako. Salamat.